Buenas tardes, damas y caballeros. Binulgar ni former senator and now congresswoman na Leila de Lima na meron palang plan B ang House of Representatives.
Meron palang Plan B ang House of Representatives.
Ha? At sila mga opposition congressman na file-an ng impeachment complaint laban dito sa mga Supreme Court justices na naglabas ng desisyon na masyadong bias talaga kay Sara Duterte. And we must remember na 12 or 13 of the 15 justices ay appointee ni former President Rodrigo Roa Duterte. Isa lang dyan ang appointee ni PNoy at isa lang appointee ni President Bongbong Marcos. Although, well, lahat sila bumoto, one for all, all for one. Well, dalawa absent at isa hindi bumoto. So, 13, 13 lahat pabor kay Sara Duterte or yung decision nila is to kill the impeachment dahil daw unconstitutional daw ito. Kaya sabi ni Leila de Lima na dahil hindi katanggap-tanggap yung decision, they are planning at sabi niya, hindi lang siya, kundi kumbaga yung House leadership led by Speaker Martin Romualdez will probably file impeachment complaints. Yun lang ha. Pwede rin natin masabi na medyo bias rin ito mga justices ha. Hindi lang siguro pabor sila kay Duterte, kung hindi pabor rin sila sa personal interest nila. Kasi ang ginawa nila, kinapon nila, tinanggalan nila ng ngipin ang impeachment process. Ngayon, sa kahit sinasabi pa nila Romualdez, o sige, Magpa-file kami ng impeachment kay Kwan, kay sa mga justices. Ang gagawin ng mga justices, pag-file ng mga nila ng House ng complaint, magbabaya gagawa hahanap rin sila ng tao, mag-file ng complaint hanggang makatatlo ang complaint na filean sa kanila. So sabi nila, oh, violation na yan sa one year rule. O next August na kayo ulit mag-file or next September, August next year na. Kung ngayon ipa-file, August next year na. So naloko na, nawala na, sirang sila na talaga ang impeachment process. Parang inalis na rin nila sa konstitusyon. Ibig sabihin nito, from now on, lahat ng impeachable officials hindi na matanggal. Hindi rin sila pwede kasuhan ng kaso anti-graft, plunder ba, or anuman kaso dahil impeachable official sila. So ibig sabihin, dahil dito sa ruling na ito, dahil binaboy talaga ng Supreme Court yung impeachment process, wala ng presidente, vice-presidente, ombudsman, ano pa ba, Commission on Audit official, justices, kasi natuto na sila. Natanggal si Sereno, natanggal si Corona, natuto na mga justices na wala nang pwedeng hindi dapat ayusin natin, bulabugin natin itong constitutional provision regarding impeachment para hindi tayo ma-impeach. So they are all really just protecting, if not they are protecting Sara, they are protecting themselves. Takot rin sila ma-impeach sila. Kaya ang ginawa nila, inalis nila ng pangil. Wala na, wala na. Kasi yan one-year rule ban, yan na magiging law of the land. Ha, parang inamend nila yung constitution through their ruling. So ngayon, kahit mali nga, pero sila ang may last say dahil Supreme Court nga sila. So wala nang sabi ni Atsar, hindi daw na-impeach si Sereno. Bas ang sinasabi ko, na-filean ng impeachment. Hindi ko sinabi na natanggal <laughs> dahil sa impeachment. Sinasabi ko na filean ng impeachment. Yan ang kuwan natin dyan. So lahat, si Corona na filean ng impeachment, si Sereno na filean ng impeachment. So yan. Ha? So Wala na talagang wala nang saysay, wala nang pangil, wala nang silbi yung constitutional provision on impeachment. So yan ang ginawa ng Supreme Court, ha? Sinira nila. Siguro takot rin sila, ha, na ma-impeach sila sa mga pang-aabuso nila. Okay, sige, panoorin natin itong interview kay Leila de Lima kung saan sinasabi niya na may plan B sila, may plan B sila, ha, sa dito, ha, kung anong aksyon gagawin nila sa Supreme Court.
Co-equal body is going against another.
Kong, paano kung hindi Kong, paano kung hindi
And thank you, ha, Storycon and TV5 for this video.
Hindi nila pansinin yan? Paano kung hindi lang nila hindi pansinin, insultuhin pa nila, katulad ng kanilang unang order sa Congress, no? Anong magiging recourse ng Kongreso? Yan ba ay pag-uusapan niyo sa Kongreso, yung possible impeachment ng mga justices? Yan ba ay pupunta sa kalsada na People's Tribunal laban kay Vice President Sara? So ano yung mga recourses? Ngayon kasi as we speak, may nagrarally sa Supreme Court eh.
If there's even any recourse.
Any of those can be resorted to. Ayaw ko pa sana na magbanggit ngayon ng that we can initiate or any interested party can initiate impeachment process against the justices themselves. Ayaw ko pa sana. Pero that probability ay nandyan. Nandyan. Kasi kung, as you said, paano kung totally i-disregard yung motion for
So ayaw pa sana niya banggitin, pero since natanong na siya, binanggit na niya na meron nga sila talagang plan B. And that includes filing an impeachment complaint laban dito sa mga Supreme Court justices.
Dahil nga sinabi nila dun sa desisyon na immediately executory. But it doesn't mean ay final na. It doesn't mean wala nang pwedeng kumestyon. Kasi the very right to file MR is actually part of due process naman ng any party of any case, including the respondents here. So kung gano'n ang gagawin nila at magmatigas at maging strong sila, halimbawa they issue something, even a short resolution, which would be tantamount to really yung ano ba, yung parang lalong gisgisin yung ang pag insulto sa House as an institution. We cannot blame anyone or any group, or for that matter, the House itself, if it would also consider the filing of impeachment case against the Supreme Court justices themselves. But pero parang ano na rin yan, ang hirap nun eh.
Sana hindi yan mangyari. Now we will be, you know, you will be pushed to the corner na yan na lang ang tangi nating magiging solusyon. Kasi para na rin yan constitutional crisis eh. No, I mean, that is actually a constitutional crisis because one co-equal body is going against another one head on. Papa-impeach buo. So wala tayong magiging Supreme Court in the meantime. And so what happens to the administration, the workings of the administration of justice? So as much as possible, nasa ano na, the ball actually is with the Senate, with the Supreme Court now, as well as the Senate.
Ya cementa con este anoche la ta llama kita water. Kong, paano kung
So, buti binanggit ito ni
So, amo este la ya pidi kanaton permiso si puede ba sila abre the last week.
Sandali.
So,
<laughs> Kung ano-ano pumapasok yung <laughs> sa mga kababayan ko sa Zamboanga, ha, nagulat. <laughs> Bakit ito pumasok dito, ha? So, yan, na yeah, magkakaroon talaga ng constitutional crisis kung saan mag-aaway-away na yung Supreme Court at Kongreso. Biro mo, tulad ng sinabi ni Leila de Lima, pailan nila ng impeachment complaint lahat ng mga Supreme Court justices. So ibig sabihin, lahat ng kung na kwan yan, kung na-approve yan, although siyempre papatayin yan sa Senado, pero sabihin natin kung na-impeach, <laughs> wala tayong Supreme Court, wala tayong highest court of the land, ha? Ano, mag-appoint ulit si President Bongbong Marcos o maglalagay ng temporary justices? So magkakagulo yan. Kaya kung ako sa House, <clears throat> kung ako sa Senado, they should also take this in consideration kasi lalaban at lalaban ang House, lalaban at lalaban sila Leila de Lima. So to avoid a constitutional crisis, dapat ang Senado mismo, mas malaking constitutional crisis kasi kung mapailan ng impeachment ang Supreme Court justices kaysa yung ituloy na lang ng Senado ang trial, ha, impeachment trial ni Sara Duterte. Kaya medyo kwan talaga, magulo itong sitwasyon na ito. And buti naman na kahit papaano Leila de Lima has issued the warning kasi si Jinggoy Estrada, yan pa rin ang ginagawang dahilan na kwan daw, constitutional crisis kung hindi sila susundin. Pero mas grabe kung constitutional crisis mangyayari kung file-an ng House lahat ng mga justices. For sure, ngayon pa lang siguro pinaghahanda na nila yung impeachment complaint sa mga justices. So magkakagulo talaga yan. So let this be a warning to the senators na mag-isip-isip naman sila kasi talaga the worst fear will happen. Kwan talaga, ha, constitutional crisis talaga kung mag-away-away ng todo, ha, yung two branches of government, well, the lower house of Congress and against the Supreme Court kung magpa-file nga sila ng impeachment complaint. So this is again another thing that the Senate should consider. Tulad ng sinasabi natin noon na let us pray, let us make noise sa social media for the senators, madala lang man sa kwan natin, sa prayers natin or makonsensya lang man, ha, to let the rule of law, ha, really apply sa mga corrupt and also to follow the law and the constitution. Kasi bakit ka naman susundin yung isang desisyon na maling-mali at lahat na ng mga constitutional experts na gumawa ng konstitusyon, na 1987 Constitution, sinasabi maling-mali ang ruling ng Supreme Court. So, tuloy tayo, tuloy tayo in our prayers. Malapit na talaga yung Judgment Day of August 6. And tingnan natin, ha, some things may still happen to our favor. At yun nga, ma-avoid natin itong mga constitutional crisis na sinasabi ni Leila de Lima. So maikli lang vlog natin because I know you are resting and magre-resting si VAD. Kaya lang I just want to bring this out sa inyo dahil palapit na palapit na talaga yung August 6. So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog. Again, prayers and like this vlog para mapunta ito sa mga kababayan natin and they can join us in prayer, and also please share this vlog para tuloy ang pressure natin. Kahit Sunday, magba-vlog tayo to call on the people to pray and to pressure the senators. Meron pa tayo 3 days from tomorrow. So thank you very much for watching and see you in my next vlog.